Hello mga sir! In today's vlog, papunta tayo ng Malate, Manila para kumain sa isang sikat na parisan doon. Pero syempre, hindi naman tayo babiyahe lang nang wala kayong matututunan sa ride na to mga sir. Pag-uusapan natin today is paano mag-angkas ng proper, maayos at safe para sa inyong backride. Yes sir! May kaway ka rito. Taas mo yung visor mo. Pakita ka sa kanila. Sabi mo, hello mga sir.
Hello mga sir!
Yun. Ayos. Yon mga sir. Since maraming rider ngayon ang nag-aangkas at mga baguhang rider na iaangkas yung asawa niya, iaangkas yung kapatid, tatay or nanay papuntang trabaho, or siguro babiyahe papunta sa isang long ride location, eh medyo nagiging anxious, no? Ninenervyos kapag nag-aangkas ng backride, no? Na tinatawag nating O B R. So pag nakita niyo yung word na O B R, ang ibig sabihin niyan is official backride. Para yan sa legit na girlfriend mo or legit na asawa mo. Katulad ng kasama ko ngayon, yung asawa ko, yan ang O B R ko. Anyway, let's start with the first tip. Is kung paano umangkas, no? Paano mag-mount, paano sumakay ng motor yung mismong angkas. So, hihinto tayo saglit banda ron. Papakita ko sa inyo kung paano umaangkas si Missus dito sa N MAX ko, mga sir. Yan mga sir. So, sa pag-angkas, pakita mo yung sarili mo ba? Harap mo yung sarili mo. <laughs> Yan. So, ang gagawin lang dapat, syempre yung mga foot pegs na para sa iyong O B R is naka-extend na. As much as possible, before mo paangkasin yung O B R mo or yung official backride mo, dapat yung dalawang paa mo is planted na sa kalsada para hindi tumumba yung motor mo at bibigyan mo siya ng go signal na pwede na siyang umangkas. Tapos mga sir, ganito yung pag-angkas. Always take note mga sir na sa pag-mount or pagsakay sa motor, dito kayo sa left side, dun sa walang tambucho sasakay. Or yung backride nyo, dun siya dapat mag-mount. Lagay nyo yung kaliwang paa nyo rito, hindi dapat, hindi ganito ah, hindi ganito ang pag-angkas. Ang pag-angkas, kaliwa, tapos sabihin mo sa boyfriend mo, sa asawa mo na, oy, pwede na akong umangkas, sigurado ka, hawakan mo siya sa likod. Okay, so ganun yung tamang pag-mount mga sir, para sa iyong backride. Be, pakita mo yung pag-angkas mo, pakita mo yung paa mo. So, ganito yung gagawin niya mga sir.
Yan. Okay. Sa pag-dismount naman or sa pagbaba ng motor, ganun din, no? Angat, hawakan mo muna yung, yung, uh, driver, kaliwa, baba. Yung mga mali kasing ginagawa, ganito umangkas, oh. Okay, yung iba naman, binibitbit yung paang ganyan. Okay, huwag nyo pong gagawin yon, mali yon. Tara. Next tip naman, second tip is pag-take off nyo, no, pag-alis ng motor. Paano pumiga ng throttle at paano mamreno. Saka paano mag-control ng manibela habang sa traffic. Kapag meron kayong angkas, dapat ang pagpiga nyo sa throttle is buttery smooth, no? Smooth lang. Hindi katulad kasi pag mag-isa ka lang, na kahit dumamba-damba yung motor mo ng ganyan, okay lang sa'yo kasi ikaw lang naman yung apektado, no? Pero kapag meron kang angkas, nakakairita sa kanya yon. Either mahilo siya sa biyahe or hindi kanya pagkakatiwalaan sa pag-angkas sa uulitin sa'yo. Dapat, yung pagpihit mo sa throttle or sa silinyador mo, eh ano lang, kumbaga takbong chubby, takbong pogi lang. Yan lang, oh. Suwabe lang, suwabe. Ayaw natin na malaglag yung angkas natin or mabigla dahil sa biglang pagpihit natin ng silinyador. Sa pag-brakes naman mga sir, dapat ang pag-brake nyo hindi rin, hindi rin ganyan. Magagalit <laughs> din yung O B R nyo kapag ganyan kayo mamreno, yung, yung papitik, pitik, pitik, pitik. <laughs> Pitik, pitik kayong ganyan. Yan, hampasin na ako mga sir. Dahil nakakainis at nakakairita din yun. Sa pagpreno, dapat mas malayo ang distansya nyo or, or yung anticipation nyo ng paghinto kaysa nung mag-isa lang kayo mga sir. Dapat ano, malayo pa lang namempreno ka na dahil, dahil dalawang tao na ang nakasakay sa motor mo, hindi katulad dati. Mararamdaman nyo na ang pagpreno eh medyo mas mabigat, mas mahirap pahintuin yung motor nyo dahil nga dalawa kayo nakasakay sa motor. Third tip naman natin or third technique sa pag-aangkas, eh paano gagalaw yung angkas mo habang nakaangkas siya? Dapat ba pagbabanking ka pakaliwa, yung angkas mo nakabanking rin pakaliwa? Pag ginaganyan mo yung manibela mo, dapat ba yung angkas mo ay sumusunod din sa galaw ng manibela mo? Ang payo ko dyan or ang tip ko dyan, sabihin mo sa angkas mo na umupo ka lang na parang bato. No? Huwag kang gagalaw, huwag mo akong sasabayan sa kahit anong gagawin ko. Ganyan lang siya mga sir. Oh. Or nakaganyan lang siya sa likod mo. Or nakayakap siya sa'yo. Basta hindi ka gagalaw. Pwede mong galawin yung ulo mo para tumingin sa kaliwa't kanan, pero huwag kang sasabay sa pag-corner ng inyong driver or ng inyong rider. Mas mahirap sa amin yun mag-control ng manibela dahil dumadagdag yung bigat. Be, sample ka nga, gumanon ka bigla.
Ayan, oh, nakita niyo mga sir, kanan naman be, kanan. Ayan, nakita niyo, hindi ako nagko-control ng motor. Yung counterweight niya, na i-imbalance natin yung motor dahil nga sa paggalaw ng ating angkas. So, don't make unnecessary movements, lalo na pag sumisingit-singit sa traffic, long ride, bangkingan, huwag silang gumalaw ng mga unnecessary movements. Ulo lang, pwede naman ganyan, kaliwat kanan. Pero yung katawan, wag. Ayun mga sir, third tip, sit like a rock. Behave like a rock pag angkas. Quiet ka lang. Quiet mo lang yung katawan mo. Mas madaling kontrolin yung motor sa pagsingit-singit mga sir kapag hindi gumagalaw yung manibela. Ito, bibigyan ko kayo ng example. Ah, nakita nyo yung pag-overtake ko na gano'n, no? Kamote nga lang, pero yung pakiramdam ko sa manibela ko, para lang akong mag-isang umaandar. Para lang akong may kargang, um, bagahe sa likuran. Dahil hindi siya lumalaban sa kung ano man yung input ko sa manibela. Kapag yung angkas nyo malikot, yung mga ganitong pagsingit-singit, mahirap. Hindi kaso kung payat or mataba yung angkas nyo, matangkad or ma-short, pandak, ganon. Basta hindi lang siya malikot, hindi siya galaw ng galaw. Isa sa experience ko dyan before, mag-angkas ng lasing. Yung maghatid ng nakainom sa bahay nila. Napakahirap mag-control ng motor kasi susuray-suray, pag ganon-ganon. Taas kamay ng mga na-experience maghatid ng mga lasing nilang tropa sa bahay. <laughs> Kung palagi naman talaga kayong mag-aangkas sa ride, sa short ride or what, mas maganda na maturuan nyo yung back ride nyo ng mga traffic hand signals. So for example, kakaliwa kayo, kakaliwa. Alam nyo yung sign ng pangkaliwa, di ba? Kakaliwa kayo. Be, signal ka nga ng kakaliwa tayo. Signal ka. Sa kamay. One more. Yan. So nakakatulong yon para hindi lang yung signal light mo yung nagiging indicator mo na liliko ka. Kanan naman, be, kanan. Kanan. Yan. Simple lang naman yung mga hand signals eh. Ayan, pagkakaliwa kayo, ganito, kakanan. Pero pag tayo rider kasi, pagkakanan tayo, hindi natin pwede bitawan yung manibela natin ng gaganyan tayo, di ba? Ang signal natin pag rider is pag ganito. So, pag sa back ride, pwede yung ganun para silang lumilipad, no? Kaliwa or sa kanan. Pag magpapagas, pwede niya ring signalan yung mga ibang kapwa rider nyo na magpapagas siya gamit yung ganitong signal. Parang binabaril, no? Binabaril yung tiyan or binabaril yung hita. Pag-aralan din ng back ride nyo para may naitutulong naman yung angkas mo <laughs> pag nagra-ride kayo mga sir. Dagdag safety rin yan.
Kasi onting kurot lang sa akin ng asawa ko dito, malalaman ko na merong something sa kaliwa, merong something sa kanan. Hampas, ganon. Sigaw. <laughs> Oy, overspeeding ka na! Kakaroon ka rin ng limiter, no? Built-in. So yung dati mong one hundred kilometers na cruising speed, nagiging sixty na lang pag may angkas. <laughs> Itong asawa ko naman, mga sir, napakadalang naman ito umangkas sa akin. Hindi ko alam kung nangangati lang to na sumama at kumain ng pares. Kaya sama daw siya sa akin eh. Saan tayo, be? Kakanan? O, di ba? May instant navigator ka pang kasama. May kasama kang naka-Waze. Ah, diretso. Gulo mo? <laughs> Mali naman pala yung direction. <laughs> Two kilometers na lang daw, mga sir. Titikman na natin. First time ko lang makakain ng pares na yun eh. Marami lang nag-comment dun sa face, Facebook page ko nung nakaraan na bisitahin nga daw si Kuya Jim. Pares Usok. Luneta, baby! Pedro Gil. James! Ikaw! Kerry! <laughs> Yeah, this one! Yeah, ayun ah. Jim's Pares. Yeah, mausok.
Yari ko boss.
Okay ka, kuya. Yun oh, pogi. Magkano order niyan, kuya?
eighty with rice po.
Ha?
eighty with rice.
Dalawa po.
one sixty.
So, yan mga sir, nandito na tayo sa Jim's Pares. Kakain na tayong merienda kasama ang aking O B R. Ayan. Kaway, mami. Ayan, tara kain. Hmm, punta pa ng Malate para kumain ng pares. Solid. Willing bumiyahe ng malayo para matikman yung mga pares na nire-recommenda niya. Kain mo na. Uy. Oo nga. Quality nga. Ang daming laman. Solid quality. Thank you sa nag-recommend nito. Sarap, ma. Ah. Hmm. Okay na, be? Tara.
Woo! Naghubad na ako ng jacket <laughs> dahil sobrang init ng sabaw nila. Nag-init na rin yung katawan ko mga sir. Pati si Missus di na naka-jacket, naka long sleeve na lang na Ser Mel. At yan, habang pauwi tayo, pag-usapan natin yung ikalimang tip. <laughs> Okay, sabi ng asawa ko kanina, ayaw niya kasi magpa-record. Huwag mag-aangkas ng hindi mo asawa at <laughs> hindi mo girlfriend. <laughs> Huwag na huwag na mo daw gagawin yon. Dahil sasamain yung motor mo, mamalasin yung motor mo. Yan mga sir, that's it for today. Sana may natutunan kayong bago sa vlog na to. Eh, Sir Mel, sana ma-apply nyo to sa unang experience nyo sa pagbabackride. Ride safe mga sir. Ride safe din sa O B R nyo. Bye-bye ka na be. Bye! Yes sir! Kita kits next vlog.